Ikaw na nanonood nitong video na to, siguro sa isip mo may gusto kang baguhin sa past mo, no? Na if ever magkaroon ng time machine, gusto mo siyang baguhin, no? Or alisin, ibahin yung nangyari sa past mo. At ako, kung ako yung tatanungin, wala akong ni isang babaguhin sa past na meron ako. At ito ang dahilan kung bakit. So panoorin mo ng buong video na ito, no? Kasi kapag ka ikaw may binago ka sa past mo, definitely yung present mo mag-iiba. And your future, what will dictate your future? Your present. So ibig sabihin, if ever na may mga bagay, may mga aksyon, may mga desisyon ka na babaguhin from your past, hindi ikaw yung ngayon. At kung masaya ka naman sa buhay mo ngayon, bakit mo naman iibahin pa? No? At kung naniniwala nga kayo sa itaas, no, sa Bible, sabi doon, ang plano sa atin ay bigyan ng magandang buhay. So, eh, magtiwala ka lang sa sarili mo at sa Panginoon na may bago siyang at maganda siyang gagawin para sa'yo. So, wag mo nang baguhin yung past mo.